Aries, ngayong araw ay maging easy ka lang sa mga gusto mong magawa kung alin ang pinakagusto mo ang iwasan dahil wala ng challenge sa iyo. Ang alam mo pwedeng mabigyan ng solusyon ang iyong puntahan na pakikipag-usap, dahil may senyales na mas malaki ang maitutulong sa iyong pamumuhay na mapaganda, at ang isa mo lang iiwasan ay ang iyong ugali muli na madaling maawa, para walang makakuha ng iyong swerte at makakuha ng pera o karunungan, ayon sa iyong gabay. Sa trabaho naman ay maaga lang gumawa ng dapat na tapusin, nang makita ng iyong boss na maaasahan ka at doon lalo magtitiwala sa iyo para mapalapit ka sa pag-asenso. Sa iyong pera ay minamahal lang ang pwedeng mabigyan ngayong araw para ang katalinuhan na dadating sa inyo sa pagkakakitaan, ay magawa ninyo ng mas maayos. Sa tahanan, ay bawal muna magpapasok ng mga alam mong chismis lang ang dadalin dahil kukuhanan lang ng aura ng swerte ang iyong pamamahay ng ganoong bisita. Mga numero sa loto, number 38, number 1, number 16, number 22, number 19 at number 40. Taurus, pag may kausap kang dating deal ay iyon nang puntahan dahil kahit hindi ka kikita ng pera ay kaalaman na iba ang iyong malalaman, at siguradong magagamit mo sa iyong mga ibang plano na project. At kung may tagpuan kayo ng kapatid paglalaki ay huwag mo nang siputin dahil gastos lang sa iyo, pero kung babae ay okay na magkausap kayo dahil senyales na madami kayong magagawa para magkasundo sa naaayon na gagawin, ayon sa iyong gabay. Ang iiwasan mo pala ay gumawa ng pagpirma ngayong araw, mahina ang pag-asenso pag nakapirma. Kung sa pera ay sinupin mo lang huwag magbibigay sa ibang tao, dahil may dalang swerte ang hawak na pera ngayong araw. Sa tahanan, pag may nagsabi sa iyo magpapasama kung magagawa mong samahan, ay ayon ang inyong magagawa para makatulong sa buhay pamilya. Sa trabaho, kung may kinaiinisan kang kasama sa trabaho ay pagbigyan mo ang kanyang gusto, dahil walang mawawala sa iyo pag gumawa ka ng mas masipag ay magagawa mo siyang maungusan na hindi niya kayang magreklamo. Mga numero sa loto, number 29, number 37, number 14, number 6, number 21 at number 19.
Gemini, kung may naiisip kayo ng minamahal na magnegosyo pag may sariling pera na puhunan ay huwag nang ipagpaliban pag inyo nang nagawang pag-aralan dahil kahit maliit pag laging masigla kayo sa gagawin ay nagdadala ng swerte ng pag-unlad ang pagnenegosyo, at ngayong araw pag may transaction kang gustong magawa ay okay na iyong ituloy, dahil para makapag-umpisa ka na bagong other income, ayon sa iyong gabay. Sa trabaho naman ay mas maaga makakapasok ay okay sa iyo dahil para magaan mong matatapos ang mga gagawin at dagdag na pagtitiwala ng iyong mga kasama at boss ang pwedeng maging araw mo sa hanap buhay. Sa tahanan, ay bawal muli tumanggap ng bisita para ang pamamahay ay walang makapasok na bad energy, at sa pera kung lalapitan ka ng magulang ay iyong pagbigyan kahit maliit na pera ay okay para ang iyong kalusugan ay sumigla. Sa pag-ibig, ay dapat lang may mahabang pasensya para ang araw ay mapanatiling masigla sa mga good vibes na mag-aalaga sa iyong kabuhayan. Mga numero sa loto, number 45, number 3, number 26, number 11, number 30, number 16. Cancer, ang pahiwatig sa iyo ngayong araw ay umiwas muna sa mga deal na malayo. Mahina ang makukuha mong swerte sa ganoong gagawin nasa malapit na transaction ang iyong puntahan, dahil mas mailalabas mo ang iyong katalinuhan para maging masaya ang resulta, at laging alalahanin ang napag-usapan ng minamahal, dahil pag laging nagagawa ng mas mabilis ay umaayon sa inyo ang mga resultang masaya ayon sa iyong gabay. Sa pera ay bawal ka muna gumawa ng pagtulong sa mga uncle at auntie at sa pamangkin ngayong araw para makaiwas ka sa mga biglaang gastusan. Sa pagmamahalan, dapat ay may striktong desisyon ka ngayong araw, para ang mga plano ninyo ay mas magagawa ng maayos. Sa ibang dapat na puntahan ngayong araw pagkamag-anak o kapatid ay iyong puntahan, dahil para mas gumanda ang relasyon na magagawa na laging handa para magtutulungan sa bawat isa. Mga numero sa loto, number 8, number 33, number 17, number 10, number 21 at number 28. Leo, Ngayong araw ang ugaling walang kibo na mahirap kausapin ang naaayon na gawin pag may deal sa mga dating nakakausap, dahil para kung mag-propose sila ng deal ay katotohanan ang ibibigay, at hindi lang hihingi sa iyo ng pera para sa kanilang pamasahe. At ngayong araw ay good ang karisma mo para sa mga kapamilya pag may maliit na suliranin, ay pwede kang pumagitna para sila ay magkasundo, at okay din sa iyo ang pagpirma, may senyales na pag-asenso ng maayos, ayon sa iyong gabay. Sa tahanan, ay huwag muna tumanggap ng bisita na ibang tao, dahil magbibigay pa ang bisita ng paghina ng kalusugan sa pamamahay, at sa pera ay minamahal lang ang pwedeng mabigyan muna ngayong araw para ang swerte sa inyong dalawa ay lalong sumigla. Sa trabaho, pag may nais na gawin pag nasa tama ka ay dahan-dahan pa rin para sigurado kang walang maging suliranin, pag natapos mo ng maayos ay pwede ka pang hangaan ng ilan sa iyong boss. Sa pagmamahalan, ay maging maunawain sa madidinig na salita para ang suliranin ay hindi mapasok ang pag-iibigan ng patuloy na makagawa ng planong maayos. Mga numero sa loto, number 2, number 45, number 11, number 9, number 20 at number 16. Virgo, kung may dapat kang gawin ay huwag kang magpapihil sa iyong magagawa, dahil baka pag ikaw ay napigilan ay manghinayang ka pa sa hinaharap, at maging wise ka sa iyong sasabihin dahil mahirap na mapintasan ng kausap baka makaapekto sa iyong kasiyahan sa magagawa. At ngayong araw ay may aura kang na madaling magduda pero magagamit mo para maiwasan ang mga tao na mahilig magsamantala, ayon sa iyong gabay. Sa trabaho, mas mainam sa iyo ang maging matahimik sa paggawa at maging maingat na magtiwala, para makapag-focus ka lalo sa mga dapat na trabaho, at ang iiwasan ay kasama sa trabaho na mahilig mangutang ngayong araw. Sa pagmamahalan, basta laging nagtitiwala sa mga nasasabi ng mahal, ay madali kayong makakagawa ng kasiyahan ng pag-asenso sa buhay pag-iibigan. Mga numero sa loto, number 8, number 23, number 29, number 36, number 21 at number 2. Libra, ngayong araw pag ayaw mo ay iyong gawin at lumayo.
ka na lang para wala kang masabi na hindi nararapat. Para ang iyong araw ay walang makuhang bad energy sa kanila, pero may good vibes kang katalinuhan sa mga pakikipag-usap, pwedeng mong gawin ang deal na iyong gustong puntahan at makakagawa ka ng iyong kasiyahan na resulta, at okay din sa iyo ang makagawa ng pagpirma ngayong araw, dahil swerte ng pag-asenso ang pahiwatig. Ang isa pang iiwasan ay makipag-deal sa dalawa ang kasarian na babae dahil parehas kayong matalino, magagastusan ka lang ayon sa iyong gabay. Sa tahanan, pag may miyembro ng pamilya na may pakikipag-usap tungkol sa pera ay iyong sabihan na bago magpalabas ng pera, ay tumawag muna sa iyo para safe ang kanyang magagawa. Sa trabaho, ay maging maunawain ang dapat ngayong araw, para makita mo ang tamang pamamaraan para makatapos ng maayos na gawain ng makakauwi sa tahanan ng masaya dahil walang naging suliranin sa hanap buhay. Sa iyong pera ay anak ang pwedeng mabigyan, para ang swerte mo sa pagkakaperahan ay lalong sumigla para makapag-iipon ng pera. Mga numero sa loto, number 11, number 35, number 43, number 7, number 27 at number 40. Scorpio, ngayong araw ay maging masinop at pag-wise ka pa sa iyong pagsasalita ay hindi kayang malamangan ng mga makakausap. Pag okay sa iyo ang deal ay sabihan ang kausap na dapat na matapos na kagad para makapag-umpisa na ng bagong other income para sa inyo. At ngayong araw ay malakas ang aura mo sa mga usapang maliitang pwede kumita ng pera, at kung may kasama ka pang kapatid ay mas lalong maganda para sa iyo ayon sa iyong gabay. At ngayong araw ay okay naman ang aura mo, para magbigay ng advice sa mga miyembro ng pamilya. Pag iyong nabigyan ng advice ang mga deal nila ay magiging maingat sa dapat na gagawin. Sa trabaho, ang pahiwatig ay maayos sa mga gawain para sa iyo, at kung may hihingi ng tulong na kasama sa trabaho ay trabaho mo muna ang gawin na dapat na matapos, dahil pag tumulong ka ay ikaw din ang magigipit kanya-kanya muna ngayong araw sa hanap buhay. Sa pagmamahalan, ay laging may aura ka sana na madaling makakausap para walang makasingit na suliranin sa pag-iibigan. Mga numero sa loto, number 5, number 42, number 25, number 17, number 34 at number 23.
Sagittarius, ngayong araw ay umiwas ka muna sa mga matagal ng kaibigan, dahil gastos na sa iyo at maiinis ka pa ng lihim pag iyong nakasama ang pahiwatig. Okay naman sa iyo ang makapunta sa mga deal na iyong kursunada dahil magagawa mo na aayon ang resulta para sa iyong kagustuhan. Ang iiwasan mo lang ay gumawa kagad ng desisyon na mabilisan ngayong araw para ang mga iniingatan mong mahahalagang bagay sa iyo at hindi maapektuhan ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa tahanan, ay maging maingat lang sa bawat kalusugan, sabihan na sila ay maging mas maingat sa dapat na gagawin para ang inyong mga kalusugan ay maingatan at makaiwas sa gastos. Sa pera, pag gustong bigyan ang minamahal ay gawin kagad, para ang swerteng pera ay iyong mabigyan. Sa trabaho ang pahiwatig lang ay maging maaga makapasok para ang iyong boss ay maging magiliw sa iyo at makakagawa ka ng maayos sa buong araw. Sa pag-iibigan, pag ikaw ay naging mabilis magalit ngayong araw, ay pwede kang salubungin din ng galit ng minamahal. Dapat ay maging mapagpasensya ng walang maging kalungkutan sa pagmamahalan. Mga numero sa loto, number 5, number 23, number 16, number 10, number 39 at number 28. Capricorn, ngayong araw ay mag-isip muna sa gagawin dahil mas mahina ang iyong enerhiya kaysa sa iyong inaasahan na magagawa. Mas makakainam na sa ibang araw na lang gawin ang nais ngayong araw. Mas masaya sa iyo na makadalaw sa mga magulang pag may oras ka para mapasaya mo sila, at ikaw ay may makuhang dasal na magpapasigla sa iyong mga magagawa, at iwasan mo muna ang pagpirma ngayong araw dahil baka ikaw ay makakuha ng suliranin sa hinaharap, ayon sa iyong gabay. Sa iyong pera ay mas naayon pa na ikaw talaga ay ang magbigay, sa mga magulang kung sila ay iyong dadalawin. Ang dapat mo lang iwasan ay magbigay ng pera sa uncle at auntie para hindi ka madalaw ng mga kagipitan sa pera. Sa pagmamahalan ay dapat ay maging mas maunawain sa buong araw, nang laging may gabay kayo ng kaayusan sa mga gagawin ninyong mga plano para maging mas umasenso pa sa pamumuhay. Sa trabaho, ang dapat ay magpakasipag sa mga gawain dahil ngayong araw, ay doon ka pwedeng mabigyan lalo ng pagtitiwala ng ilan sa superior, at pwede kang hangaan ng lihim at mapalapit ka sa pangarap na ikakaasenso sa hanap buhay. Mga numero sa loto, number 2, number 48, number 26, number 19, number 35 at number 22.
Aquarius, ngayong araw ay may malakas kang enerhiya sa mga usapan, ituloy mo ang dapat na magawa lalo kung alam mo bagong other income ang iyong magagawa, dahil kung magkakasundo ay pwedeng makinabang ka ng matagal, at ngayong araw ay maging strikto muna sa ibang kausap lalo na sa mga dating kaibigan, para maiwasan mo na rin ang laging hihingan ng tulong na hindi ka naman nababayaran ayon sa iyong gabay. Sa tahanan sa pamilya, ang pahiwatig ay iyong sabihan na maging maingat sila ngayong araw sa paglalabas ng pera. Ang advice mo ang makapagbibigay sa kanila para maging maingat sa kanilang gagawin. Sa trabaho ngayong araw ay walang pahiwatig na problema, pag-unlad ang buong araw sa mga gawain at may senyales na ikaw ay pwedeng mabigyan ng pansin ng boss na magpapasaya sa iyong mga ginagawa, at lubos kang makakakuha ng kanyang pagtitiwala. Sa pagmamahalan, ang pahiwatig lang ay maging masaya ang aura pagkausap ng minamahal, para ang bad energy ay walang makapasok sa inyong masayang pag-iibigan. Mga numero sa loto, number 6, number 18, number 43, number 27, number 10 at number 30. Pisces, ngayong araw ang pahiwatig kung may bibisita sa iyong tahanan, kausapin mo lang na masaya ang iyong aura para makabuo naman kayo ng good vibes ng kasunduan, at bagong idea ng kaalaman na magagamit mo sa hinaharap ng bagong source of other income, at kung may transaction ka pa sa iba ngayong araw pagbabae ay okay na mapuntahan dahil magkakaunawaan kayo ng mga plano, ayon sa iyong gabay. Sa miyembro ng pamilya kung may gagawin sila na maglalabas ng pera, sa pakikipag-usap ay bigyan ng advice o tanungin mo ng maayos para mabigyan mo ng tips na gagawin. Sa iyong pera ay bawal muna magbigay sa pamangkin at pinsan nang makaiwas ka sa biglaang gastusan. Sa pag-ibig ay masaya ang buong araw, walang senyales na problema. Ang laging maunawain ay nagbibigay ng ikakaunlad sa mga plano at laging may grasya ng swerte ang pagmamahalan. Sa trabaho, ang dapat lang ay maging maingat sa pagbibigay ng mga karunungan sa mga kasama sa trabaho dahil baka sila pa ang makauna sa pag-asenso sa iyo. Mas naaayon na maramot muna ngayong araw sa hanap buhay. Mga numero sa loto, number 17, number 10, number 29, number 45, number 36 at number 2.